26 na Novo Ecijanong graduate ng TESDA ang hired on the same day sa TESDA 30th Anniversary and World Café of Opportunities na ginanap sa SM City, Cabanatuan nitong August 15, 2024. Isa rito si Mary Rose Taay ng Barangay Malinao, Gabaldon, Nueva Ecija na kapapasa lamang sa kursong Events Management NC3. Natanggap siya bilang event organizer ng New Line Events Company sa araw ding yun.
Syempre po masaya kasi bukod sa makakapag-provide na ako for myself, syempre makakatulong na rin po ako sa family ko.
Magandang balita naman ang binahagi ni TESDA Nueva Ecija Provincial Director Alvin Turralde sa lahat ng kababayang Novo Ecijano. Mayroon ng 27,000 trainee slots ang lalawigan mula sa dating 18,000.
As of last year, ang napag-graduate natin ay nasa 17 or almost 18,000. Kung ganun kalaki yung mga slots na binibigay natin dito sa Nueva Ecija. And for this year, meron tayong 28,000 na slots na hinihintay. So, ititrain natin yan, tatapusin natin yan hanggang sa matapos ang taong 2024. Yes, at first, nakaka-pressure. Kasi sa sobrang dami ng kailangan namin i-accomplish for this year. But at the same time, masaya kasi ibig sabihin, pinagkakatiwalaan ng ating probinsya at marami tayong matutulungan ng mga Novo Ecijanos.
Sabi pa ni PD Turralde, very powerful ang national certificate natin. Tinatayang 80% ng TESDA graduate sa lalawigan ng nakaraang taon ang nakapasok ng trabaho hindi lang sa Pilipinas kundi maging abroad. Kaya naman pinuri ni TESDA Region 3 Director Baron Jose Lagran ang performance ng Nueva Ecija team.
Sa Nueva Ecija, iniatang ang pinakamalaking bahagi na dapat gawin dito sa Region 3. At sa galing naman ng ating provincial director dito, lahat ay na-accomplish ng ayon sa inaasahan pagdating sa performance sa kasalukuyang buwan. Kasi nagkaroon kami ng mid-year performance assessment, ano? At nakita natin nalampas na sa kalahati yung narating ng provincial office ng Nueva Ecija. So congratulations sa Nueva Ecija team.
16 na kumpanya ang nakilahok sa event. Kasama ring nagbigay serbisyo ang mga ahensya ng PhilHealth, SSS, PSA, NBI, LBP, DOLE, PESO, BIR at DTI. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilao, DWNE, Teleradyo, ang inyong kakampi.